So, hello guys! Maayong buntag sa tanan, ug maayong udto, maayong hapon, ug maayong gabi sa tanan. Wala tayo ligo karon guys, guys, sakit kaayo akong dari guys, oh. Sakit akong ulo guys. <laughs> Sipon ba sipon? So, uminom na ako ng gamot, no? Panadol. Yeah, medyo okay na siya. Tapos massage, massage na konti. So, ngayon guys, ay magluto ako ng talong. Magsalad ta og talong guys, wala mi sudan. Tas murag nagsawa naman mi og manok, di ba? Nagsawa na mi sa manok guys. So, magsalad man ta, i-try na ko og butang sa oven. O, di ba? <clears throat> I-oven sa nato para matanggal ang mga balat-balat dyan. Ganun. So, ayan na siya. Ilagay natin sa oven guys. So, tingnan lang natin kung ano na siya. Tawag nito. Maximum na siya, oh, maximum. Maximum. So, see you later guys kung maluto na siya. Hi guys, tingnan na natin ang ating talong guys, oh. Oh, wow. Ayan na ang ating talong. Talong pa ng kundi guys. Guys, tanggalin na natin to guys. Ready na siya, everyone. Na ang ating talong. Diba? Crunchy. So, palamigin lang natin siya ng kunti kaya nag-usok-usok mo na siya, eh. Oh. Ah! So hot. Wow! Tingnan nyo naman yan, guys. Ka-perfect ba? Perfect ba? Ha! Nito lang pala mag-ano guys, oh. Na-invento na naman natin to. So, naka-discover ta ngayon, no, na madali na. Ayan, oh my God! Ang sarap nito ilagyan ng itlog sana. Pero wala man tayong itlog, guys. Magsalad na lang dyan ta karon, no? Talong, salad na talong. Tatapusin ko lang to guys. Basta nakita na ninyo, ka-perfect. Oh my God. Ganito yung isa din. See you later, guys. Tingnan naman ang ating talong, guys. Ayun na ang ating talong. Talongin. Salamat sa nag-sponsor. <laughs> Kaibigan ni nanay. Ang ating naming talong.
Ayan muna natin yan. Tapos lagyan natin ng, syempre, maraming sibuyas. Diba? Pampainit sa katawan, sa malamig. <laughs> Maniwala ba kayo dyan, guys? Ang sibuyas ay pangpainit ng katawan sa malamig na panahon. Sana all. Tapusin ko lang to. Oh, diba? So guys, ito na ang ating salad, guys. Oh. Ang talong, may kamatis, sibuyas, luya, at ano to? Cucumber, syempre. Ngayon, lagyan na natin ng suka. Nagsabaw siya, guys. Nagsabaw. Ito yung sabaw niya. Marami. Oh. Siyempre, damihan natin suka, no? Para maasim. Siyempre, paminta. Di jud mawala na itong paminta diha. Ana. Tas tuyo, kaya man tayo laing pangkuan. Parang may kulay ng konti, no? At siyempre, asin. Labi ang tanig na ay bagoong, guys. Uyap ba? Uyap. Na. Sao na lang. Iwa man ta. So, ito na siyang i-mix. Yay! Ako may nasarapan na. Kahit hindi ko alam kung masarap pala kayo. <laughs> Pero ang dami niyo. Dalawang talong ito na maliliit. Ito na yung pinakamaliit sa talong na binigay. So, wala tayong sili. Sarap sana may sili. May sili silang binigay pero hindi maanghang yung pwedeng lagyan ng ano, pwedeng lagyan ng karne sa loob. Ayan. So, hindi siya nangamoy ng suka, guys. Dagdagan natin ng suka. Kailangan may amoy-amoy na suka ba? Yung asim-asim. Oh my goodness. Oh, sino yung kakain ng ganito, guys? Sarap sana ginataan, no? Salad sa gata. Ya, kayo, mo tayo gata, guys. Inaya na lang. Ah, ayan na. Ayan na. Ayan na. Kain, everyone. Kain na tayo, everyone. Shout out, Wayne. Dami naming talong, guys.
Dami yung pagkain.
<laughs> Tingnan ninyo sa video niya. Ang dami naming talong.
Hindi ko pa panood pala.
Andoon niyo, makita niyo doon ang ano, ang kabuuang video ng talong na. <laughs> Ayan. Sa dami ng kanin, sabi namin, konti lang kaya namin, no? Pero hindi. It's a scam. <laughs> It's a scam. It's a scam. Na konti lang kainin kong kanin.
Hindi lang daw kanin, tapos ubusin na lang.
Yee, kain tayo, everyone. Ito yung sabaw niya. Kain. Sarap na may bagoong eh. May bulad ba? Uy, bulad.
Huwag na.
Hindi sisira ang buhay na.
Yung buhay natin.
May kulang rin, dagdagan mo lang. Matamis-tamis ang sabaw ng talong nila. Sinapalit ko, malapot. Kain tayo, guys. Thanks God sa blessing. Galing to sa kaibigan ni nanay. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. <laughs>
Sabay subo.
Ano siya? Bye!